Sakay na kami ng train. <laughs> So, nice editing. <laughs> Ang ganda ng ngiti. <laughs> Ang ganda ng ngiti. Din naka-snow na siya. <laughs>
Natupad.
Yes. Good morning. Last day na namin ngayon.
Kaulan na
Papasyal muna kami. Lubusin na namin yung oras habang pwede pa. Dahil bukas, flight na namin back to the Philippines. To the Philippines. Tawid na kami. Ang ganda ng bus, oh.
Kanang sa baba, no?
Oo.
Ba, ang driver ba? Ano kayo relax sa kanya?
<laughs> Tingnan niyo yung bus nila, guys, oh. Ang ganda ng bus nila dito. Sentro kasi yung tinuluyan namin hotel sa city. Dito kami papunta dahil sasakay kami ng train. Punta daw kami sa Snow. Pero not sure pa kami makapasok sa loob dahil doon pala kailangan nakabook ka na. Magta-try lang kami kung pwede kami mag-chance passenger. <laughs> Chance passenger. Yung pwede kaming mag-book kahit huli. Ang sarap din ng kainan nila dito. Akyat na kami dito sa Pink dito. Dito kami sa Bencoolen Station. Harapan lang ng tinitirahan namin na hotel. Bencoolen. Yan, marinig mo na guys, may train na. Tingnan nyo guys, yan ang gana dito. Yan. Ganito dito sa Singapore. Nasa ilalim yung mga sakyanan na train. Galing kami doon sa taas. Bababa kami dito. Bababa na naman kami guys. Yun, no? Pang tatlong baba namin ngayon. Yan. Hanggang 8th floor pala ito sa ilalim ng lupa. Bago ka makasakay ng train. Ayan na. Dito kami mag-load para sa aming card para makasakay kami dyan sa train. Mag-load na kami hanggang bukas pag out namin. Dahil galing dito sa hotel, papunta sa airport, magti-train lang kami. Yan, dito maglo-load pag wala ng load yung card mo. Dahil dito guys, pag nagsakay ka ng bus at saka sa train, maglo-load ka.
Pasok na kami. Okay. Naging 7 na lang. <laughs> 7 yung laman. Oh, yun nga.
Ang ako ang 6.
Oo, di ay. <laughs> Ani ra tagagabian ko eh. <laughs> Mauli na lang ta sa hotel. <laughs> Yan, pababa na kami guys. Pang-apat na floor na ito. Pababa. Hanggang 8th floor ito guys, mula sa taas. Natagalan kami dahil nagpabarya pa kami ng tag $5 dahil magpapaload kami ng $5 tapos pag buo pera mo hindi ka susuklian. Kailangan tama lang ang pera mo kaya nagpabarya pa kami ng 5-5 kada isa. Yan. Napakataas guys, oh, tingnan nyo naman oh. Ganito dito oh, ayan oh. Galing kami doon sa tuktok, doon sa tuktok. Ayan, baba na kami. May mababa pa kami, isa pa. Kulay tayo, Kring? Red. Ang train namin daw sakyan is red. Dito kami sa kabila. By kulay pala dito guys. Kailangan marunong ka palang tumingin dito sa ano nila, mapa. Kasi nakalagay dun kung anong kulay ang sakyan mong train. Itong blue na to, ito yung pauwi dito sa amin sa Bencoolen na hotel. Ito papunta to sa kung saan papunta itong puntahan namin ni Kring Kring ngayon. Sunod na lang kami sa kanya dahil hindi namin alam. Ayan o. Maganda dito guys kasi safety yung train nila. Mayroon siyang harang. Pag hindi pa darating yung train, hindi ka matakot mahulog kasi may harang. Ibang-iba. Sa Pilipinas kasi open, di ba? Open tayo doon. Yung mga train natin. Open yung daanan dito. Close. May talaga may salamin. Ayan na guys. Ayan ang train. Bahala daw chance passenger. Pasakay na kami. Ayan. Doble yung pinto kasi guys, kaya safety. Ayan, dito na kami. Sakay na kami ng train.
Balik ka ni Bentulin. Ah, Bentulin.
<laughs>
Pag naay mo kwarta
Next station, Fort Canning. Pangilan station tayo?
11.
11. Haba, taas-taas pala.
Kaya mabalik matalog ka na.
Mahaba pala guys, 11 na station bago kami bababa. Ganito dito sa Singapore. Kung gusto mo mabilisan itong train dahil ang bilis, dahil nasa ilalim ng lupa ang daan niya. By station lang ang baba.
Next station, Chinatown Interchange. Passengers may alight and change to the Northeast Line.
Ayan guys, lumipat kami sa kabilang side. Bali, kaya pala to 8th floor dahil by floor yata may train na dumadaan. Kaya iba-ibang direksyon, kaya hanggang 8th floor mula taas hanggang baba. Kasi iba-ibang daanan, iba-ibang way. Mahirap dito guys, pag hindi mo kabisado, mawawala ka. Mahirap pa naman intindihin yung salita nila dahil sobrang slang. Kaya mahirap pag ikaw pupunta <laughs> dito na wala kang kasamang marunong. Buti na lang kami, ang kasama namin si Kring Kring, siya ang bahala lahat. Kung saan kami pupunta, paano pag-load ng aming mga card, siya lahat. Paano kami mag-order ng pagkain, ayan. Ayan guys, ibang way na naman ito. Ayan, sasakay kami dito. Ano? Kuyaw dito guys. Iba talaga ang ibang bansa. High-tech. Ay, ang ganda yan oh. View na yan. Come visit you all new bird.
When using the toilet,
Picture daw muna.
lean over the handrails. Thank you. 使用电动请不要把身体倚靠在扶手上。
Ay, ang ganda. Nandito naman kami.
Bugis. Andito na kami sa station ng Bugis. Ito kaming area daw, guys. Kami sa Chinese Garden. Ayan, ang haba ng train na sinakyan namin, no? Ayan. Ayan. Dito na kami sa Chinese Garden. Nababa na kami. Ang layo na nang narating namin, guys. Dulo pala ito. Yan, i-exit na kami dyan. Sunod lang kami sa aming leader. <laughs> Ang aming tour guide, si Kring Kring. Parang sa Pinas lang din, guys. Tatak mo lang. Yan. Tatak mo lang ng ganyan. Opens door. Saan tayo punta? Wala tayong payong. Yan guys, naglalakad kami. Yan, maulan dito. Buti na lang tumahan. Ambon-ambon na lang. Sunod lang kami kay Kring Kring, siya ang tour guide namin kung saan kami pupunta ngayon. Lubusin na namin ang pag-iikot dito sa Singapore, guys, dahil bukas out kami ng 11 na umaga dahil pabalik na kami pagkagabi sa Pilipinas. At mag-out kami bago mag-12 kasi hanggang doon lang yung ano namin sa hotel pag-stay. Yung pag-out namin, hanap na lang kami ng ibang lugar na mapasyalan na doon kami mag-stay bago maghapon para pagkahapon o pagkagabi punta na kami ng airport dahil gabi yung flight namin pabalik ng Maynila. Tapos darating kami ng Maynila na madaling araw at lilipat naman kami ng isang airplane papuntang Davao kasi connecting flight yung sakyan namin, Singapore to Manila, tapos Manila to Davao. Yun ang flight namin bukas. Grabe yung ganda ng lugar nila dito, guys. Tahimik, tapos ang linis. Oh.
Ang haba din pala lang lakarin, pero okay lang, exercise. Importante nakagala. Sayang naman pag nag-stay lang kami dun sa hotel. Sayang yung oras. Kailangan sulitin na namin para hindi sayang yung pagpunta namin dito. Lima lang kaming kasama ngayon. Si Kuya Titing, si Atina, Manang Romana, Kring Kring at ako. Sila Bakang, sila Vanessa at saka nila Alay hindi na sumama dahil nag-impake na sila ng dalahin nila pa flight bukas. Nag-live si Bakang kanina, nakita ko na nag-impake na siya at tinanong ko kung sasama ba sila. Ang sabi niya hindi muna daw dahil nag-iimpake pa sila. Kami na lang daw. Kasi pagtapos na impake baka mag-relax lang daw sila doon sa room nila. Tingnan mo, may bus namang dadaan, oh. Yung taas, mataas na van. Ano kayang feeling dyan sumakay nang, no? Yan sa taas ng bus. Di pa ako nakatry, <laughs> guys. Sumakay dito sa bus na to, oh, napakataas. Yung doon ka sa tuktok. Sa bagay, guys, nakatry ako dati dyan, doon sa Manila. Nung bago pa ako sa Manila, yung nagyaya ako. Yung maliit pa yung alaga ko. Nakasakay kami dyan sa Luneta. Dahil dati sa Luneta, mayroong bus na ganyan, dalawang floor. Yung iikot ka lang doon mismo sa Luneta. Kaya nakatry ako dati dyan. Dati pa yon. Siguro edad ko noon eh, 16 or 17. Yan. Guys, man ang umana. Gipandong na niya iyang kuan bag kay ambon-ambon eh. Pero ako hindi na. Hindi ko rin nadala kasi yung sombrero. May binigay si Anne Marie sa akin <laughs> sombrero. Nakalimutan kong dalahin. Kaya wala akong sombrero. Pero okay lang. <laughs> Gikapoy daw sila. Impake daw sila. Yan, may bus, oh. May bus. Pwede rin pala mamaya pagbalik, sasakay tayo ng bus. Ah, mamaya pagbalik. Yan, may bus pala. Pero kami, papunta doon, maglakad-lakad lang muna kami, guys. Pabalik lang kami sasakay para exercise. Yan, ang dami rin pala. Itong bus na to, para mayroon ganyan sa Manila, yung ganong style. Ang wala sa Manila, yung dalawang floor na bus.
Yan, malapit na daw kami. Grabe guys. Yung sinakyan namin kanina, nasa ilalim kami ng lupa. Yung sinakyan namin train. Nasa third floor, third yata yun, mula hanggang taas. Tapos, lumabas kami dito sa kalsada. Ibig sabihin, yung train umakyat. Pero hindi namin na-feel yung umakyat yung train. Galing sa ilalim paakyat. Tapos napakataas pa ng train na sinakyan namin. Yan, malapit na kami. Oh, picture muna, remembrance. Ako pod. Yan.
Snow City.
Mo ni ani na to?
Ligid-ligid tag ice ron.
Ah. Snow City pala guys, yung puntahan namin. Snow City. And guys, picture taking muna kami dito sa labas na nakasulat na Snow City. Papasok daw kami dito guys. Yan, dito na to sa loob. Ito pala yung puntahan namin, yung snow. Snow pala yung nasa loob guys. Snow. Yan, dito daw. Ayun, no, nakasulat oh. Snow City. Yan, dito na kami. Pasok daw, pasok. Pasok. Snow. Wow. Wow guys. Snow guys. Sa loob at nagkabayad na kami. Ang entrance is $23 ang entrance dito. By per person $25. Yan. Suot kami ng sapatos.
Try daw na.
39. Okay. Ayan guys, ito yun sa akin. 39. Sa patay.
Ay, di, itry sa ko.
Ayan, magsusukat kami guys ng sapatos.
Ano pagkuha ko?
Ayan guys, ando.
Large man. Kuha nga yung camera, di na nag-mold. Large eh. Kaya ito ba? Nagkuha ni mo salamin sa camera.
Galing na kami sa snow. <laughs> Doon kami sa Snow City. Dito galing na kami sa Snow City. At isang oras pala ang pwede doon mag-stay sa loob. Pero saglit lang kami dahil grabing ginaw. Nanigas yung kamay ko guys. Nag-slide kami, isang beses lang sila. Ayatin at pwede ting umulit sila.
Kami ni Norma, isang beses lang. Dapat pala, umulit ako dahil yung nagpicture nung pangalawang slide nila ay Athena. Maganda siya magpicture yung lalaki, pinapapost sila. Pupunta na kami doon sa sakayan ng train. Babalik kami pagsakay, tapos maghahanap kami kung saan kami bababa doon na may malapit na mall at doon na kami kakain ng tanghalian para makaikot-ikot saglit. Na kami sa istasyon ng train. Ayan o, na may nagpuputol ng mga puno. Gamit nila is yung sakyanan, no. Yun ang gamit nila, tagahatak ng puno para maikarga papunta dun sa sakayan. Ay sa lagyan na nila dyan sa truck. High-tech sa kanila dito. Oh. Hinihila yung puno. Yung puno na yung natumba, kaya kinuha nila, hinatak, tapos ipasasakay dyan sa sakyanan. Kami sa istasyon ng train, Chinese Garden. Ang istasyon ng train. Na kami doon sa taas para makasakay na. Okay. Maghihintay lang kami dito. Wala pang train. Chinese Garden. Dumating na ang train. Dito na kami sasakay. Yan. Yan. Bye. Sakay na kami. Balik na kami sa aming hotel. Diri daw, diri daw. Diri daw.
Gwapo nito.
Ato, oh, to, to, to. Sakay na kami ng train.
Paksabak.
<laughs> So, nice editing. <laughs> Ang ganda ng ngiti. <laughs> Ang ganda ng ngiti. Dahil naka-snow na siya.
Naka snow city. Natupad iyang pangandoy.
<laughs> Yes. <laughs>
அன்பு தோழிகள் உங்களது உடைமை Vista. Change at the next station for the Circle Line. Buona at this station for the Circle Line.
Tinggalkan barang anda tanpa diawasi. Jika anda ternampak orang atau barang yang mencurigakan, sila laporkan kepada kaki tangan kami atau tekan butang kecemasan yang terletak di tepi pintu kereta api.